Ngayong araw guys, tayo ay magluluto ng masarap na sisig. Ayan, ituturo ko sa inyo guys kung ano yung tamang proseso ng paggawa ng masarap na sisig. Ito ay pwedeng pangbenta kasi ito guys, uh, minsan nagbebenta rin ako dito ng sisig sa amin. Okay, lagay lang natin sa kaldero, maglagay tayo ng asin, laurel, saka paminta. Ang gagawin natin ay ipapakulo lang natin ito ng mga twenty minutes. After twenty minutes guys, pwede na natin hanguin. Tapos uh, ipapalamig lang muna natin guys bago natin ito uh, prituhin, okay? Ayan, pagka malamig na guys, pwede na tayo magprito. Maglagay lang ng mantika sa kawali. Saka natin ipiprito yung ating batok ng uh, baboy. Okay, pagluto na sa kabilang side, baliktarin lang natin. Ang sikreto sa masarap na sisig guys, kailangan yung pagprito ninyo ay talagang malutong. Yan. Nakasalalay yung sarap ng sisig guys kung gaano kalutong yung pagprito ninyo. Okay, bali baliktarin lang natin. Yan, sa mga hindi pa nag-subscribe guys sa ating channel, pa-subscribe po yung ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga i-upload pa nating mga video. Alright? At magpapatuloy tayo. Ito nga yung second batch ng ating ipiprito guys. Ayan. So, baliktarin lang natin. Talagang ganda ng pagkaprito guys ng ating uh, pork batok. Ayan, pag okay na guys, hanguin na natin. At uh, ipapalamig muna natin ito. Habang uh, pinapalamig natin guys, ay maghiwa muna tayo ng sibuyas. Yan yung hiwa natin, kailangan uh, maliliit lang. Yan, pino lang yung paghiwa natin guys. Tapos uh, yung ating uh, siling green. Tapos yung ating siling labuyo. Yan. Mas maraming sili guys, mas maganda. Sa akin kasi guys, uh, binawasan ko lang yung sili natin para makakain yung kasama natin sa bahay, okay? Tapos uh, yung ating kalamansi, yan, hindi mawawala yung ating kalamansi guys. Okay, at uh, malamig na nga yung ating prinito kanina, so hiwain na natin ito. Yan, ang gagawin ko dito guys, bali hiwain ko muna kasi mamaya to tadtarin natin.
Okay? Sa mga nanonood dyan guys, uh, kung nakarating kayo sa video na ito, yan, pa-comment naman guys kung saan nakarating yung video natin para ma-shout out ko kayo sa susunod nating uh, mga video na i-upload. Okay? At ito na nga guys, tadtarin natin. Depende na sa inyo guys kung gaano kalalaki yung gusto nyo. Kung mas pino pa, yan, kung medyo mas malaki, okay lang po yan. At uh, bali sa kawali, gamit ng pinagprituhan natin kanina, binawasan lang natin, magigisa tayo ng uh, sibuyas. Saka natin ilalagay yung ating tinadtad na, na pritong uh, batok ng uh, baboy. Okay? Pwede kayo gumamit dito guys ng batok ng baboy, maskara, yan, pwede po yan. Tapos maglagay lang ako dito ng soy sauce, oyster sauce. Tapos ilalagay natin yung siling green, tapos paminta, timplahan ng asin. Yan, haluin lang natin guys. Ayan, talagang uh, amoy pa lang guys. Talagang masarap itong uh, ginagawa natin sisig. Okay, hindi mawawala yung ating itlog na kanyang topping. Tapos ilalagay ko na yung siling uh, labuyo. Yan, ito na guys, tapos nang maluto yung ating uh, napakasarap na sisig. At sana may natutunan kayo at uh, ma masaya ako na i-share ko kung paano talaga gumawa ng masarap na sisig. Ayan, at ito na guys. The moment of truth. Ito na yung uh, pinaka-exciting part. Yan, yung tikiman. First bite para sa inyong walang sawang support dyan.